Turo mo na. Ang dami yung tutubo dito let ng similya let. Ang dami mga ano. Ah, lakasan natin. Okay, try mo. Kambyada mo. Okay. Ikabit mo, kabit mo. Kabit mo. Tawa-tawa ka sa tulis masate oh. Tama sa ate, cultivate natin to. Itong area ito. Preparasyon na ito masate kung magtanim na tayo. Ipantay ko lang ito masate. I-flat lang natin. Saka na lang natin masate ikuan kung saan banda yung taniman natin. Tolits. Gandang tanghali, Tolits. Ano?
Ay.
Higpit.
Higpit.
Yeah. Siya. Marunong ka pa nito? Ha? Tolits?
Ewan ko lang.
Ha?
Ewan ko lang.
Magandang hapon muna.
Magandang hapon.
Magandang hapon mga sate dito. Saan ka sa Jimboy?
Andun, birthday ng biyanan niya, hindi na bumalik. Half day lang.
<laughs> Sige, kita natin. Ito masate, kabit namin mga sate. Kung matuto pa kami dito, medyo ano na. Tagal tayo sa atin, hindi na ano nito. Operate. Tirahin natin to. Fix mo natin yung makina. Turo mo na. Turo mo na. Buksan natin. Sagad mo. Maluwag na. Higpit mo.
Ganun left, ganun. Yan. Ay, patsara mo sila. Tara, papunta nito. Ito. Yung kabila. Dito. Yes. Ilang buwan na tayo hindi nakakano ito? Naka-operate. Tagal na, no?
Matagal na.
Tuto ka pa kaya nito? Ha?
Siguro.
Di mo na alam siguro, ano?
Hmm.
Makatalon-talon na naman to. Ha?
<laughs>
<laughs>
Kalog na naman katawan ko nito.
Kalog. Kalog na ng katawan. Practice ka eh, kasi ano, sabak na sa malaking <laughs> digmaan. <laughs> Sabak na yung malaking digmaan ito. Puntahan natin mamaya yung ano, yung kay Nuno na ano, lupa. Nakapunta ka ba na doon? Na, di pa.
Hindi pa. Nelson nakapunta na. Ako hindi pa nakapunta.
Ano?
Ako baka malaki nga ata yung kinuno nila.
Malaki daw. Okay naman sa atin, na-set up na natin. Ito na. Ngayon, tanggalin namin yung mga ano, yung mga damo. Inibunot let, pabayaan na lang siguro natin to. Takbuhan na lang natin to. Ito lang kunin natin, oh. May rake tayo. Rake natin. Para hindi masagabal. Ito doon mas atin.
Yung mga kuha natin sa may mga ampalaya. Tangkay ng mga ampalaya. Baka makaano mas natin pag ano natin, pag-cultivate. Ang dami yung tutubo dito let ng similya let. Ang dami mga ano. Hindi pa natapos yan oh. Pagpananggal. Ah, tinabi mo lang. Tanggalin pa ito ano. Isang plat na lang ano. Unahin muna natin to. Plastic ko nito yung plastic eh. Tabi natin. Grabe talaga yung punong laki masate oh.
Aba.
Aba oh. Oh. Pabayaan na lang natin yung mga ano. Bunot. Mga mix na masate. Tabi na natin to para hindi makain sa makina. Dapat. Tirahin mo. Ka na bahala. Ilaw.
Di mo na ayos na, oh.
Oo, sige na. Ano natin, ubusin na yun lahat. Saka na lang yan. Cultivate muna natin. Tira. Pandarin mo. Kung marunong pa. Wow. Isang ano lang, hatak ka. Okay, takbo. Oh, tara, takbo na. Ah, marunong pa. Marunong pa. Sige, sige. <laughs> Ano, ano, ano. <laughs> Marunong pa. Man, marunong pa masate. Ito na. <laughs> Ano, marunong pa. Tulits, matuto ba? Saan ka na? Ikot na, punta doon, let. Bulubundukin pa kasi masate, medyo mahirap pa. Pero pag mapantay na yan, dali na yan. Umpisahan muna natin masate kay ano, hihirapan ko sa tulits. Na, lakasan natin. Okay, try mo. Kambyada mo. Okay.
Yan, sige, dito. Huwag mo palalim masyado. Sige. Sige. Maluwag yung ano ah. Maluwag yung belt. Kina-adjust na natin. Tatapon ka na yan. Sige, try mo. Dandahan lang, baka aabot ka sa katapusan. Lakas na yan. Lakasan mo yung makina. Diba, diba. Diba, lakas pa. Yan, sige. Lakas na yan. Lahat mo. Yan, oo. Ah, sige. Saan ka na? Huwag mo patay. Nahirapan siya sa tulits. Hindi niya ano masyado, hindi niya kaya masyado. Pero ewan ko lang kung matuto pa yan. Ako nagpatakbo dito masyado kasi na ano siya. Nahirapan.
Ayan masate yung ano natin, oh. Tinira natin. Sa atin tulit yung tumitira din. Yung masate yung nagawa namin. Yan, bungkal na po ito. Bale ditong area ito yung tanggal natin para maano masate, ma-preparasyon na, lawn prep lang ito masate. Sabi ni Tolits, mas maganda pa daw yung ano, mano-mano masate. Bakit, Let? Anong dahilan? Ha? Ha? Pero maganda to. Ano ba talaga? Ha? Maganda to? Nanibago ka lang eh, kasi ang tagal na hindi naka-operate masate, tagal na. Kaya nanibago lang siya masate. Kaya ano masate, maganda yung panahon ngayon kasi ano na masate ba? Makulimlim. Pero may appointment tayo mamaya masate, puntahan natin na mamaya. Kaya i-end ko lang vlog nito masate. Abangan nyo masate susunod na mga vlog natin dito. Relax muna tayo. Pinapawisan tayo ng maraming ano, pawis. Ito mga ilan-ilan lang ito masate, ilang daan, tapos hanggang doon. Magbabay muna ako masate. Tolets, babay muna tayo. Saan ka? Babay muna. Yeah. See you next vlog masate, abangan natin. Okay, iwan muna natin Tulit dito masate, may appointment tayo puntahan. Kaya ikaw nang bahala, Tolits, tirahin mo na lang ha. Ha? Makang alanganin ha. Let's, alanganin ha. Ha? Masanay ka rin yan. Sanayan mo yung sarili mo. Ha? Sanayan.